Dapat nang imbestigahan at ilagay sa preventive suspension si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban dahil sa kanilang patuloy na pagtulong sa pagbuo ng isang makapangyarihang kartel sa asukal na kanila pang ipinagmamalaki ngayon. That he is not under suspension and investigation only means one thing. His superiors see nothing wrong with him openly violating existing laws and usurping the powers and mandate of the Sugar Regulatory Administration. Saan nanghihiram ng lakas ng loob si Usec Panganiban para sabihin na pabayaan na lang daw ang bagay na ito? May basbas ba siya ng Malacanang para sabihin na manahimik na lang ang mga taong nananawagan na sundin ang batas? Dapat magpaliwanag si Executive Secretary Lucas Bersamin na dating Supreme Court Chief Justice sa buong bansa kung bakit hindi iniimbestigahan si Panganiban at kung bakit hindi pa binaligtad o ibinasura ng Malacanang ang mga questionable at iligal na order sa D A. Interestingly, Undersecretary Leonardo Cervantes of the Office of the Executive Secretary admitted in a February twenty-two press conference that he cannot say if the sugar stocks now being cleared by Panganiban were imported legally or not, and that the President's directive of importing sugar to bring down domestic prices should follow the processes under the S R A as required by law. Kung ganyan pala, ay bakit walang investigasyon o kahit anong aksyon ang Malacanang laban sa hayagang pagbuo ng kartel? Malapit na tuloy akong magtanong kung talaga bang sumusunod lamang sa mga utos sina E S Bersamin at Usec Panganiban. A word of advice to Usec Panganiban. Pride comes before a fall. Stakeholders in the sugar sector have already committed to pursue criminal cases in relation to this sugar import fiasco two point zero. Sana ay handa na sila sa mga kasong kanilang haharapin.